Pag-usapan natin po, warning signs ng colon cancer. Okay, isa to sa pinaka pangkaraniwan at common na cancer, lalo na pag edad 50 pataas. Meron ngayong mga colon cancer mas bata pa sa 50 years old. Dati, colon cancer at least 50, 60 years old. Ngayon, merong mga 40s at 30 plus nagkaka-colon cancer na. Papakita natin ano yung mga dahilan, ano yung senyales, ano ang mga good foods para makaiwas sa colon cancer, at ano rin yung medyo bad foods na nakakataas ng risk. Papakita ko yung mga medical studies. Mga sikat na personalities sa Marvel na nagkasakit at pumanaw sa colon cancer. Sa Pilipinas, ito yung mga top cancers natin. Kita mo, mataas ang colon cancer. 11%. Ayan, no? Sa lahat ng cancer, 11% colon cancer. Halos kapareho siya sa lung cancer. Malakas lang talaga manigarilyo dito sa Pilipinas. Kaya lung cancer, 12%. Breast cancer, mas marami pa sa babae, 17%. Pero number 3, ang colon cancer. Pataas ng pataas sa kabataan. Ayan, no? Ito yung colon eh. Colon, malaking bituka. Nagkakaroon muna ng polyp. Polyp, parang mga laman-laman lang na umuusli, mamaya magiging cancer. Bakit tumataas? Lahat sinisisi ng mga experts, fast food. Kasi dati nga, noong lumang panahon, talagang puro luto eh, puro gulay eh. 'Di ba? Eh ngayon, puro na lang prito, mabilisan, mamantika, kaya marami nagkakasakit. Kaning puti, tinapay na puti. Di ko sinasabi masama pag isahan, dalawahan, pero yung everyday na lang. Naging ganun na yung pagkain eh. Kulang sa exercise, sigarilyo, alak, nakakataas din ng risk. Ano yung mga senyales, lalo na early signs, maagang senyales ng colon cancer? Actually, kung talagang maagang maaga pa, minsan walang senyales. Kailangan mo talaga ipa-check. Kailangan magpa-colonoscopy para ma-check kung may colon cancer o hindi. Pero minsan, nagkakaroon din ng early signs. Unang-una, syempre, pag may bukol dito sa loob ng colon, pwede maggulo yung pagdumi mo. Minsan, pwedeng masugat yan, pwedeng magdugo. So, kung may bleeding sa dumi, pwede natin isipin, almoranas lang yan. Marami naman may almoranas. Pero may small chance pwedeng colon cancer.
Pag nagbabago ang pagdumi, mas nagtitibi, constipated. Minsan, diarrhea, malambot ang dumi, matigas ang dumi, pabago-bago. Pwede naman wala lang, nagtatae lang, na-stress lang, pero hindi mo maalis, lalo na pag edad 50 pataas. Ngayon nga, tulad nga sinabi ko, kahit 40 pataas, ingat tayo, lalo na kung meron kayong risk factors mamaya. Kung mahilig kayo sa mga pagkaing mga bawal, ituturo natin. Plus, kung may lahi kayo ng cancer. Kung may lahi kayo ng colon cancer sa pamilya o lahi ng cancer, mas mataas din ang risk. Ito medyo late sign na to eh. Lumiliit ang dumi. Ang dumi, di ba, dapat malaki? Malaki yung dumi, parang hotdog siya. Pag ganito nakanipis ang dumi, o parang pencil na. Pag lumalabas sa dumi, ganito nakaliit, ibig sabihin, baradong-barado na yung colon cancer. Malaki na masyado yung colon cancer, kaya paglabas niya, parang nai-strain na siya, maliit na lang. Sumasakit ang tiyan, minsan merong ganon. Nanghihina, pwede rin, namamayat, minsan yung iba hindi namamayat eh. Anemic, minsan may anemic, minsan hindi. Okay? Pero usually may mararamdaman sa tiyan, parang puno lagi o may problema. At kung may risk factors nga, tulad na sinabi ko yung mga sigarilyo and unhealthy foods. Yan. Ano ang mga risk factors? Age more than 50 years old. Yan, sinabi ko sa inyo. May lahi kayo ng colon cancer at ibang cancer. Ito, matataba at puro fast food ang kinakain. High-fat diet, bacon, hotdog, fried chicken, steak, alak, ano to, matatamis, ano, colorectal cancer. Laging nakaupo, very stressed sa trabaho, malakas manigarilyo at umiinom ng alak, ayan o. Puro ganito, red meat, smoking. Ito ang risk factors. Napatunayan po to talagang higher risk. Hindi sinasabi pag ginawa mo to 100%, pero mas malaki yung tsansa. Kasi nga po yung mga selula natin sa katawan, meron nga nagsasabi, di ba, lahat tayo may cancer cells. Actually, possible naman lahat tayo may cancer cells, pero itong mga cancer cells natin, tulog. Tulog siya. Di ba? Cells naman natin siya, tulog siya, relax siya. Kaya lang, pag na-trigger ang mga selula natin, hindi natin alam ano nagtitrigger. Ibig sabihin, pag ginising mo itong mga cancer cells, yun ang problema. Magwawala itong cancer cells, kakalat, dadami, iikot sa utak, sa buto, hanggang Mawala yung pasyente. Paano siya matitrigger itong mga cancer cells? Pag nagsigarilyo ka, matitrigger siya. Pag kumain ka ng puro maalat, puro ganyan, puro sobrang salty, o mga sunog na pagkain, di ba? So pag in-stress mo siya maigi, pwede matrigger siya. Or kung may lahi nga eh. So, gagawa tayo ng paraan para mapababa ang tsansa ng colon cancer at ibang cancer. Smoking, kulang sa gulay. Gulay talaga ang pangontra. Ayan, oh. Gulay ang pangontra sa colon cancer. Pag kulang ka sa gulay, high risk din yan. Lack of exercise. Ito yung large intestine natin. Okay? Nag-uumpisa yan sa polyp. Pagkatapos ng polyp, pwede maging cancer in the future. Ang tinetest ng doktor para makita, colonoscopy. Para masilip kung may colon cancer at kung may polyp, tinatanggal. Okay? Mahal ba yung procedure? Hindi naman ganun kamahal, pero walang libre. Actually, mas maganda nga kung may libre dapat dito. Oo. Tapos, may risk ba? Actually, may konting risk. Maliit lang naman yung risk. Yung iba, minamalas, nabubutas yung colon, pero very small chance lang naman yon. Mas marami pa rin makikita, lalo na pag na-detect na may polyp o may colon cancer, mas life-saving. Pag maaga ma-detect yung colon cancer, mas maayos. Mas maaga ma-detect, early stage better. Ito yung hinahabol natin. Kaya huwag agad matakot pag nasabihan may colon cancer. Tingnan nyo, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Pag stage 1 pa lang ang colon cancer, ganito pa kaliit to. Yan. Kayang-kaya yan tanggalin. Marami ako nakita, magaling ang surgeon, puputulin lang yung bituka, dinuduktong ulit, cured na yung pasyente. 100% cured na siya. Unless marami siyang ulit bisyo, tutubo ulit. Pero pag stage 2 na, dapat nga kaya pa rin. 'Di ba? Medyo lumalabas na sa lymph nodes eh. Yan ang delikado eh. Pag stage 3, depende pa rin. Baka makuha pa, lilinisin. Pag magaling ang surgeon, hindi lang yung colon ang tinatanggal, pati yung mga lymph nodes. Pero syempre, mas mataas ang stage, stage 3, stage 4, palaki ng palaki, pakalat na, pag kumalat na kasi hindi mo na mahahabol eh. Yun ang problema. Pag kumalat na sa utak, paano mo tatanggalin sa utak? Pag kumalat na sa liver, paano mo tatanggalin yung liver? Tatanggalin na lang lahat. Kaya habang nandito pa lang ang gulo, ang problema, ang sunog, tatanggalin na agad. Kaya nga, early detection. Kaya kung meron kayong nararamdaman, may kamag-anak kayo, pinakita ko sa inyo, napakarami sa Pilipinas, 11%, top 3 killers natin yan.
Dating President Cory, colon cancer din. Maraming, sobra dami may colon cancer. It's so common. Okay, treatment, operahan. Pag may polyp, tinatanggal na, meron pang mga chemo at ibang gamutan. Doktor na magsasabi. So, paano tayo iiwas? Ito na, mga good foods. Number one, exercise. Dapat hindi tayo constipated, di ba? Pag matagal kayo dumumi, syempre, I mean, medyo risk factor yun, yung dumi mo na doon matagal. Lalo na kung one week hindi dumudumi, di ba? So, mas maganda kung kaya nga every day o every other day dudumi. Paano ka dudumi every day? Inom ng maraming tubig. Balik tayo sa tubig. Hindi pwede 3 baso. 8 glasses of water a day. Exercise, galaw-galaw. Pag naggagalaw-galaw tayo, kahit anong sayaw gawin nyo, gagalaw din yung bituka. Pag nagtatalon-talon kayo, gagalaw yung bituka, madudumi kayo. So, malinis lagi. Kumbaga sa banyo, flush ng flush. Huwag magpapataba. Risk factor. Bawas red meat, processed meat talaga. Karne, baboy, baka. Pwede kumain, wag lang everyday. Okay, wag lang only na puro yun na lang kinakain. At yung mga fast foods na sinasabi ko, bihira na lang. Magpapaaraw, high fiber, gulay ang pangontra talaga. Mas maraming gulay, mas hindi nagkaka-colon cancer. Yan, papakita natin. Okay, how to prevent? Ito yung mga pinag-aaralan. Prutas at gulay. Ito, lettuce, cucumber, broccoli, cabbage, carrots, cauliflower, celery, spinach, kangkong. Whole grain, more brown rice, more wheat bread. Pwede ang munggo. Ayan, no, huwag kayong matakot sa munggo. Pampabuhay ang munggo eh. Soybeans, peas, beans. Yan. Isda, pwede rin. Manok at itlog, pwede rin. Pakonti-konti. Tingnan natin, ha. Ano yung evidence? Yung medical evidence. Ano yung evidence na nagpapataas ng risk of colon cancer? Ito, nagpapataas ng risk ko. Tingnan nyo. Processed meat, nagpapataas. Processed meat, hotdog, ham, salami. Sabihin, ba't binibenta? Eh, tumataas yung risk. Siyempre, pag sinobrahan mo. O, alak din nagpapataas. Sigarilyo din nagpapataas. Overweight, nagpapataas. Okay, lalo na yung processed meat kasi meron mga nitrites, eh, may preservative. So, convincing evidence. Kaya bawas. Okay, hindi ko sinasabi tigil, kumakain din ako ng hotdog, pero paminsan-minsan lang, siguro once a week. Kung talagang nasa labas ako, wala akong choice eh.
Probable evidence, ibig sabihin, hindi 100%, pero pag-iingat din, red meat, baka, baboy. Okay, pag masyado marami. Ano yung nagpapababa ng risk na mas hindi ka nagkaka-colon cancer? Exercise, proven yan. High fiber gulay, proven din yan. So, ito yung mga pagkaing iiwasan. Kita nyo na, mga paborito nyo. French fries, donuts, soft drinks, sunog, hotdog, salami. Lahat ng gulay, napakaganda. Kamatis, turmeric, bawang, garlic. Yan. So, ito yung mga evidence. Pinakita nila. Lowers risk, yung pa rin. Fruits and vegetables, garlic and onion, okay rin. Vitamins, wala gaano pang pag-aaral eh. Nagpapataas ng risk, red meat, processed meat, alcohol. Yun pa rin talaga. Alak pa rin. Okay? Sana po nakatulong tong video natin para mas makaiwas. Try natin more itong good foods at hindi ito. Tapos itong mga gagawin natin, mga physical activity at huwag masyado magpapataba. Salamat po.